Uh, for today's uh, video vlog, uh, ako nga pala si Tito Guys T V Vlog. Ito naman ang ating kumpare, uh, si Bert, Bert Camo, uh, ang ating pintor, uh, pinaka-master na pintor. Ayan, uh, bago naman guys natin pintura, ayan, uh, may meron tayong nakulay na uh, guhit ni Bert Camo. Uh, shoutout sa mga family Camo. Ayan, uh, si Bert Camo. Uh, ayan guys, yung mga ginuhit niya lahat. Ayan, ang lahat uh, sa loob guys. Uh, ito naman guys, uh, sa labas tayo. Uh, nag, uh, naguguhit si Bert Camo dito sa labas. Ayan, pink. Tapos uh, may puti, may, may green. Uh, ako nga pala si Tito Guys T V Vlog. Ayan si Bert Camo. Ayan, uh, nagpipintura siya ngayon. Ayan, color combination guys. Uh, ayan, hindi yan guys, uh, hindi naman yan guys ang sinasabi na three D world design. Ano lang yan guys, uh, word painting. Design line, design. Uh, kasi uh, hindi tayo nag-drawing. Uh, pintura lang tayo guys, uh, painting. Ayan, ang ang pink, uh, puti at blue. Ayan, dun. Diyan guys sa kabila, ayan red. Ayan, uh, ginawa niya. Ayan guys, uh, tara, uh, tingnan natin. Guys. Ayan guys, uh, magpapa-shoutout tayo muna. Uh, sabi ni Foreman Burley, uh, doon sa pamilya niya. Uh, shoutout nga pala sa family Arroyo at uh, taga Quezon City. Tapos guys, ang isa pa, uh, shoutout nga pala sa Maigi uh, family. Uh, shoutout po sa Maigi family, taga taga Quezon City. Uh, shoutout sa Maigi family, Quezon City. Um, mga kamo yan guys, ang mga pamilya yan. Uh, ni forma natin, Bert Camo. Ayan, uh, pa-shoutout natin. Uh, uh, saka pala guys, uh, shoutout pala tayo ulit. Uh, ki shoutout niya pala sa family ba, sa Banal, uh, taga Quezon City. Uh, ba, sa Banal, shoutout po sa inyo, taga Quezon City. At guys, tara guys, at umpisa natin. At tingnan natin kung paano mag mag-layout at maglalagay ng pintura si forma natin, Bert Camo, taga Bicol, Bigas. Ayan guys, ah, nandito naman tayo ulit ah, dito sa atin ah, sa atin paintings, yung ating pintura. Ayan ang ating guys, ah, ang ating pinipintura dito guys sa labas. Ah, ito guys, ah, sa kabila, ah, loob to guys, ah, dito sa labas. Ayan si forma natin, ah, forma, forma na Bert Camo.
Ayan, ang kanyang pinipintura, uh, may design guys. Ayan ang design natin. Uh, ayan guys, sa baba, uh, green. Uh, sa gitna guys, ang ating puti. Ito man guys, ang ating pink na, na kulay. Ayan, as ito naman ang kanyang uh, ginuhit, uh, dinrawing. Ayan, uh, ayan dito guys, sa loob tayo. Ayan ang kanyang ginuhit, uh, paintings. Ayan guys, ang kanyang paintings ni Foreman uh, Bert Camo. Ayan guys, uh, nandito. Tapos guys, sa C R naman, uh, guys, uh, titingnan natin, uh, nakapintura na dyan sa loob ng C R. Kaya lang guys, uh, may nakatiles, uh, may nagkatiles dito guys. Ayan guys, ang kanyang pinintura sa loob ng C R. Ayan, uh, ito guys, ang green, black. Tapos guys, ang ating pink sa loob ng C R. Ito guys, uh, nakatiles. Nakatiles, uh, hindi pa guys tapos. Uh, nilalagay niya pa lang. Yan. Tapos andito naman kami sa loob ng first building. Ayan. Ayan guys, yung ating salt, uh, talsiter. Uh, sa C R naman guys, uh, naglalagay ng, ng sa loob ng C R. Siya guys ang talsiter. Ayan sa loob. Uh, malapit na guys matapos yung ating mga ating mga talsiter rito. Yung mga, ayan ang atin, ayan ang C R. Uh, malapit na matapos. Ayan guys, ang atin malapit na guys uh, matapos sa loob ang atin ginagawa ng construction worker dito guys sa paintings. Ayan guys, ang ang paintings ni Bert Camo. Ayan guys, ayan ah. Yan ang kulay na may pink, tapos may puti, may green. Ayan guys, si Bert Camo. Ayan, ah, naguguhit ng atin sa loob ng puti ang kanyang ginuguhit. Ayan kanyang paintings sa loob. At dito naman sa atin guys, si Tito guys, T V Vlog naman guys ang naglagay ng mga ilaw. Ayan ang ating receptacle. Tapos nandito guys ang ating ayan ating breaker. Uh, single breaker lang guys, uh, thirty amperes. Ang atin naman ang trigang switch. Ayan guys, uh, matatapos na tayo guys uh, dito sa loob. Uh, sa sunod guys, doon naman tayo sa labas o kaya sa taas, uh, maglalagay ng ating painter. Ayan guys, ang ating Ayan guys, ang ating pintura, ah, pink and white at yung green natin. Ah, pinipintura niya guys yung ating wall. Ayan guys, ang ating ginamit na ang ating materyales, yung ating mga sa mga binili ng mga materyales. Ayan guys, ah, marami tayo dyan. Ah, may mga pink, may puti tayo dyan ng pintura. Tapos may green, may black. Ayan guys, ang ginamit ni Foreman na Burley. Ah, nagtimpla siya guys. Ah, siya lang guys ang nagtimpla ng ating mga kulay. Kahit anong kulay ang kanyang kanyang tinitimpla guys, ang kayang-kaya niya kung anong kulay, kaya-kaya niya guys na timplahin yan. Kahit green, blue, black, yellow, puti. Kahit anong kalay, ah, kulay, ah, kayang-kaya niyang timplahin. Ayan ang ating three D World Design Painting. Ayan guys, ah, malapit na tayo matapos dito sa ating construction, construction worker, yung ating trabaho. Ayan ang ating foreman, si Bert Camo. Ayan, ah, may kukunin siya. Ayan naman guys, ang ating mga kasama. Ay si Atoy, Tatoy, Tut. <laughs> Ayan guys, ah, tapos na rin ako sa electrical wirings dito sa loob. Ah, si foreman natin Morley ay malapit na rin matapos dito sa kanyang pinipintura, ang kanyang three D world design. Design, pati yung ating mga tile setter, ah, malapit na rin matapos sa C R. Guys, ah, thank you very much. Ako nga pala si Tito Guys T V Vlog. Bye bye! Guys, um, malapit na rin matapos. Bye bye!